Mga kapuso, umarya pukot ko. Ang dami ng humila mga kapuso. Ano? Ang dami ng humila. Hindi natin kung may huli. Ayan. Ang dami ng humila ng pukot. Walang huli-huli. Ayan. Ang dami na nagbira ng pukot. Ayan. Tingnan natin ang huli. Ayan. Ang dami nang bumira, oh. Ang dami nang humila. Ayan, ang dami humila, oh. Humila ka rin, humila ka rin. Humila ka rin. Ayan. Ayun. Ayun, yun lang ang huli, oh. Burol pang marami. Ayun, burol pang marami. Ayun. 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 Sa loob ng 2 oras, walang nahuli. Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Walang kahuli. Ang daming humila, oh. Oh, ang daming humila, oh. Ang dami nagbira, oh. Ayan, ang dami nagbira. Ayun. Ayan.
Oh, isda.
Ayun. Ayun. Ayan, oh. Walang kahuli-huli. Ayan. Ayan. Karga na uli siya lambat. Para makariyan ng panibago. At ang malamig ang panahon. Ayan, na talagang may mga gusto pang <laughs> bumili ng isda. May mga gusto pang humila yata ito mga ito. Ayan, oh, habol pa. Ayan, oh. Ayan.
Ano ka nang to?
Ito, may pugita.
Pugita, oh. Pugita.
Wala, wala. Kaunting huli, kaunti. Kaunti. Ayan. Kaunting huli. Ayun, may iba nag-uwi na. Dahil walang huli. Panibagong hatak na naman lambat nila. O yan. Ang nylon, malaki. Malaki mata kaya pili ang isdang mahuhuli, malaki. Ayan. Malaki. Pili ang mahuhuling isda nito dahil malaki ang mata. Ayan. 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 Ang daming mga mabibira, magtutulungan, no? Ayan, magtutulong dami. Ayan, ang daming mananama. Naghihintay pa rin yung mga iba na makadilin sila ng pang-ulam. Ayan. Ayun. Kaso wala talaga. Ayan. Ayan. Thank you.